Mga kabikers. Lord. Bangon na. Ayan na. Ang aming ginagawa. Tapos na naman ang pagbaklas, mga kabikers. So, yan. Shout out sa inyo dyan, saan man sulok ng mundo. Ang init ng panahon. Good afternoon, good afternoon na. Bagong kain. Bagong simula na naman, no? Shout out sa inyong lahat dyan, saan man sulok ng mundo. Oh, tapos na. Uy. Ayun, oh. Shout out. Shout out sa aking mga fans dyan. Matulog pa. Shout out, mga kabikers. Saan man sulok ng mundo. Napakainit. Ayun na, tapos na kami magbaklas. Magkakabit na naman ng, ayan. Kabit kami ng mga plywood sa gilid. Ayan. Buhay construction ni Kabikers. Ayan, oh. Ay, kabit naming tubo. PVC pala. Eh, saan man sulok ng mundo dyan. Bangon-bangon na. Trabaho na naman. Ala 1 na. Ayan, oh. Ayos. Kuha na naman ang tie beam namin. Ayan, mga kabikers. Tatambakan na yan mamaya. Oh, ang taas, oh. Oh. Ayan, oh. Ang init, mga kabikers ko. Pakainit ng panahon. Digmaan na naman, mga kabikers. Umpisa na naman ang labanan. Yun. Ayan, matibay itong bahay na to po, mga kabikers, pag natapos, oh. Lahat na naman yun, eh. Yun. Shout out sa inyong lahat dyan, saan man sulok ng mundo.
Good afternoon na. Bangon na, bangon na. Trabaho na naman. Trabaho naman ang mga construction boy. Ano? Kahit mainit, sige lang. Bilad na naman tayo sa araw maghapon ito, mga kabikers. Ayun. Ayun, oh. Ayun yung mga tropa, oh. Yun, may nagpapahinga pa. Saan man sulok naman to. Okay, bye-bye muna. Shout out sa inyong lahat.